Dati kinaimik. Kinaimik kaya yan po ang maggugupit.
Gugupit ng
barbershop.
Ah, huwag kang uulan, ay, ah.
Yan.
Mahina yung tagahaw.
Hindi nagsasalita, ano.
Aha, ka.
Patay, wa ulan.
Yan po ang nagpagupit. Magiging gwapings po yan. Yeah.
Ilan ang gupit mo, Papa?
Ilan ang gupit mo?
Babawasan ng dos. Uy, kaya.
Nung nakaraan si Kuya Junel pa naggupit niyan.
Ay, may video?
Oo.
Ito ba yun?
Oo. Nilagyan ng kuwan, gunday sa hulihan.
<laughs> Gunday wala.
Wala.
Yung Junel eh, si ano ay? Si Bagi, yung anak ni Kuya Tomas. Ah. Mamili din ang lukad yun doon ah. Kulong.
Parang matalas na rin suklay na rin. Paabot na isa. Kakabalat ulo ito.
Kan.
Bukan. Abot.
Yung pansuklay sa tao?
<laughs> Ay, tao naman talaga eh.
Kaya mo sa kabayo, ito sa isa.
Ay, matawa talaga ito.
Ayan, tingnan mo.
Ay, matindi eh.
Pakita ko sa salamin. Tulad ng gupit ni Papa, oh. Yung hati sa gitna.
Kalbo rin kaya ako, ay, no. Kalbo ko rin kaya buhok ko.
Minsan pa ako niluwing ano, gupitan na. Kuluwing, nagugupit sa mga anak niya. Yo, anong gawin, Yol? Magapit.
Hindi, ay, boy, Kabidyo tin yan.
Mamaya paglaruan.
Video mo kalbo.
Ay, no. Ah, ulit ito paligo ka.
Magpakalbo kaya?
Ano, naka-video na yan.
Ah, semi kalbo si bagay.
Kaya ito nung gupit ho.
Ha? Gupit ang ilalim. Ay, iba ito. Bago na ito.
Oo.
Yan, kalbo ba yan? Kakalbo mo?
Hindi. Hindi natin ako kung anong gupit nga.
Kung anong bagay na gupit.
Hindi nga ako marunong nun ay.
<laughs> Ano ay, yung army cut? Pag hindi ay mohawk.
Pero nga, ganyan rin ang mohawk sa.
Mohawk, natayo yun ano niya, yung sa ganitong ibabaw ay natayo yun. Pag nilagyan ng ano ay, ng gel.
Yung banas. Wala niya, ilalo si Indy, ayan ay abanat yun.
Bukat yung ano, anahod sa balikat ko eh.
Ano kasi, may kalbuhin natin muna. Papagpraktisan lang po ito, <laughs> mga gupit na ito.
Naka-video pa yung gukan?
Maganda yung naka-live.
Madali pagkalbo. Kalbo na eh.
Ano, saan? Facebook?
Tira lang ang tira na eh. Pag-apanipis, apanipisan muna natin ito.
Matalas pala yung ganyan na razor.
Tagal na ito, oh.
Magkano bili ho sa ganyan?
Ano ito? Parang nasa 130 lang ito. Wala. Ngayon ay ano, binta na halos ito.
Ayan. Nagsama na yan.
Naukab. Okay.
Ayan, Tenji.
Napanipis.
Bagay naman pala kay Tenji.
Bagay pala ang kalbo yan. Oo.
Para Parang
Bagay nga.
Napakalbo nga ni Inji yan ay.
Igorot. Para bata.
Yung aking ulo, ang daming ano ay. Pag kinalbo, ang daming piklat. Ulo ko.
Bakit?
Ang daming mga pinalo ng buti. <laughs> Tinamaan ng bato. Manila. Nakatulugan man din ako at kaya paggising ko ako'y nasa ospital. Pagmulat ko'y puti.
Alo kalbo ito hindi.
Kala ko eh <laughs> malaking bahay ay.
Semi kalbo lang yan. Hindi kalbo, semi.
Pag yung barber sa kuma, yung kagaya lang ng gupit yung nakalbo ay. Ayan, hindi. Ano nangyari dyan? Bakit kaya ganyan na?
Kalbo na. <laughs> Semi.
Semi.
Katuwa na si Inji, tawa ng tawa.
Yung nag-picture. Gunting baga ang gamit na? Hindi kaya na.
Ito. Pawisan na po ang inagupitan, na-nervyos na.
Razor, razor.
Kung anong alabasan ng gupit. Ayan.
Ang bagay pala semi kalbo.
Katambok pala ang iyong nuway, oh.
<laughs> Napansin na eh.
Tambok nga ho yan. Kaputi.
Ah, hiti na todo.
Lagi nakahiga ka, no?
<laughs> Lagi nakahiga ka.
Awan.
Ah, ganun ba yun?
Naipit na sa panggagawa.
Tuwan. Yeah. Naipit pala, naipit.
Bagay naman pala si semi kalbo dyan, eh. Hindi lang pala lagi ang gupit niya. Ito lang gupit ka na, Papa.
Nandiyan harabas, no? Kaya,
Kay nanay nga yung isa. Tingnan ninyo, Toto, yung talim doon mamaya.
May pagkaganyan din. Malakad na.
<laughs> Hindi rin ginatabi ayo. Ang init na inabot pa sa gitna ng kalsada.
Ito natin pala. Banas tayo. Ligo, di na ito manipis. Dapat ito nagugupit.
Ah, hiti na todo. Kakain na kay Luis ito.
Nataper yan eh.
Kalbo ang hihiti mo ng todo.
Gupitan din ere.
Yung banas ah.
Yung kambal na ano, ginupitan ni Galuwi eh. <laughs> Naglaro ay. Maggupit ay. Ay, marunong din pala ako magupit eh. Eh. Minsan inalok nga ako eh. Maggupitan.
Simi kalbo siya.
Sakto nga naman yan, mainit. Ay, ano ah, hindi kalbo. <laughs> Huwag daya.
Ako kalbo rin ang gupit ah. Pag ako nagagupit ay nag-ayos ako eh.
Wala noon.
Nagupitan ko na, napagupit ko. Ano yun?
Kalbo.
Kalbo rin ito aking ito oh. Kaya lang, akala mo hindi kalbo, may tira nga sa gitna.
Tira sa gitna eh.
Mahaba lang yung buhok kong tira.
Yan ang inatawag na ano, ay mohawk.
Bagay ah.
Yan ang tawag na ano.
Undercut ito nga. Oo.
Ah, mohawks nga yan.
Ito yung undercut dati. Ito yung mohawk nga. Eh, nung humaba, humaba, ay naging ganito.
Oo. Dahil ito ay, oh, tira yan. Dito yan palibot ang kalbo niya na eh. Ito ay, oh. Tira ito sa gitnang ito ay. May babaw na to. Ganyan dati ang mga gupitin ko dati sa Maynila ako. Ano ah, laging nakatayo to ay, oh. Laging may gel. Sa ganito babaw ah. Parang parong ng manok ah.
Ano, banas.
Yes. Uulan ito. Ito, mga
Kalods.
ka
Idol.
Ha?
ano, hindi, hindi.
Quezonian ho.
Ka Quezon Mangyan.
Quezonian Mangyan. Quezon
Nagupitan ko na po ang vlogger ng Lupis oh.
Quezonian Mangyan.
Bahala na po kung ano ang kalabasan. <laughs> Pogi po yan.
Guping.
Paiyak na si Inji ay.
Sadya yan.
Naghanap lang ng
Baka may mahaba ay.
Ang banas talaga.
Ang banas. Mabanas. Ang pangkanang-kanang ko.
Quezon Mangyan. Mangyan Quezon. Quezon. Quezon Mangyan.
Ang tagal na rin na aking ano to, eh, buhok na to. Hindi na ako mahigit 3 buwan na ata, hindi pa rin nalago eh.
Ito yung puso lang.
Kaya prano pa nagupit sa akin ito eh. Ito ay aking mata.
Ang dalawang ari mamaya kay saan man yun.
Kita niyo yung pisngi
Ba't yan nag-aasar ng dalawa eh?
Tulo di sa kay planggana yung mga
Bahay na ang kabayo.
Ang dami mga kabayo doon ay. Karga ng ano ay, mga lupad.
Nagkarga rin mo din kanina lupad.
Diyan din? Eh, ang hirap ng daan doon, ano? Doon nata nalusong yung sa basuran doon ah.
Sa bahay nila doon. Yaman.
Ay, hindi. Hindi Hindi.
Ah, hindi doon sa basuran? Doon sa kabila.
May bahay
Ay, ay, ay.
Ah, doon na bulag. Kala ko dito sa basuran sa may sa babaro.
Banas ay ano?
Ang hirap ng daan doon. Sa kalapit ng bahay dating ano ay. Hinuli. Ang hirap doon sa may sapang yun.
Parang ibon na nalipad ay oh.
Alin?
Yung ano, yung bahay niya eh.
Ayos. Ayos yung ano niya, yung pagkaano niya, letter M. <laughs> Pabilog ano? Ang korte.
Heart.
Yung buhok, yung tubo.
Kurting heart. Puso.
Ah, oo nga, puso. Puso nga man din nga ang korte.
Puso ang oh, ayo.
Tulis yun sa may gitna talaga eh. Oh. Ala.
Parang kaya nagupitan din ng ano yan. Kakabuhok pa kaya, hindi na.
Ba't kaya kay hindi ganito ay walang buhok ay?
<laughs> Wala kang buhok dito sa tigkawilang gilid.
Hindi pa kinakalbo.
Ay, kanto oh.
Asa?
Tigkabila.
Ayos yan din oh.
Tanggal ah. Yan ay.
Walang buhok to.
Hindi ko makita pa at dito ay oh.
May ligo. Ayos.
Pambunot.
Hindi, konti na ang ano niyan.
Gandang-ganda pala ng lalaki ni ko NG ay.
Haba lang ng buhok.
Yan ang liit ng ano niyan. Oh, ari.
Nagpapasil po ninyo.
Hi. Mahina yata ang dali ni Kalbo.
Po, ang idol ng Labides.
Mayan po si Ka-Idol. At nagapagupit po.
Nagapakalbo ng buhok.
Napakapogi po niyan.
Ari ang may lalod oh.
Ito po ang manggugupit.
Ang dami niyang ano ay piklat.
Ano yung Kalbo siya? Ito.
Yan.
Okay.
Po, idol ng Labides.
Oo, hindi lang kabayo lang inagupitan oh, pati tao.
<laughs> Nagapakalbo po.
Tapos ipasa mo mamaya sa ano, ano. Diba, dami niya mag ano dyan, like.
Sa may load, naka-live yan.
Dami niya mag ano dyan, yung mga friend mo.
Bitaan ta ka.
Atirhan ko sana eh.
<laughs> Kalbo na. Ubos. Kinis pala ng ulo ko eh.
Puti nga ulo mo.
Dalahin mo hutang sa akin sa ilog ha, mga pero kawali.
Walang kanan.
Ang tagal uli niyang bago tumubo. Di kitang-kita yung ano.
Ito si ka-idol, ka-Shaolin na ngayon.
<laughs> Shaolin Soccer. Haba.
Ito po ang pinakamadaling gupit.
Kalbo.
Kalbo.
Kalbo. Kalbo na may tira-tira.
Kalbo lahat. Oh, pagupit na kayo dito. Libre lamang.
Libre.
Talaga yan.
Walang aripirin.
Oh, <laughs> wala. Wala po talaga.
Walang aripirin.
Kalbo lamang.
<laughs>
Medyo mapurol-purol daw. Panot na panot sana ito.
Ang daming piklatan ng kabata, no? May ano niya dyan, sa ulo ko yung in-stapleran. Gaano ako yung ano, sa padaan lang ay nadali ko sa rayot. Binira ako sa rayot. Oo. Nakatulugan niya ako. Gising ako sa ospital na. Ang pag-alala ng nanay ay. In-stapleran yung aking ulo.
Gupit muna.
Ah, ang sakit naman nung tinanggal yung stapler ay. Puta rin yun. Panutin din kaya ang kilay. Ano? Ano kaya sabihin ng mga tao dyan? <laughs> Huwag ah. <laughs> Ano kaya nga, ano?
Wala na. Wala na ang sagad ay.
Ano kaya yung kilay? Ano kaya? <laughs> Matubo rin kaya yun?
Alin?
Kilay, matubo ba yung kilay na yun?
Pagkaya tayo mo ah.
Matubo yan. Di para ka lang mukhang unggoy na.
<laughs>
<laughs> Mukhang unggoy ka nun.
Mukhang unggoy pala.